Isang araw ay bumangon ako ng maaga para maghanda. Ngayong araw kasi ang balik ni Kuya Sander from London. Tapos na kasi niyang asikasuhin ang negosyo namin doon. Mabilis akong pumasok ng banyo para maligo. Pagkatapos ay bumaba ako para mag-coffee. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lovely, 19 years old, kasalukuyang college student sa kursong Business Ads at rumarakit bilang isang model. I was 15 years old nang maulila kami ni Kuya Sander. Magkasama noon si Mami at Daddy sa isang business trip nang mag-crash ang plane na sinasakyan nila. Mula noon ay si Kuya Sander na ang humalili sa mga naiwang negosyo ng pamilya namin. Habang tinatahak ko ang highway papuntang airport, ay biglang nag-message si Kuya.
Where you na, Bunso?
Text ni Kuya. Agad ko siyang tinawagan to tell him na malapit na ako. Mainipin kasi ang kuya ko. Ayaw niyang nasasayang ang kanyang oras sa mga walang kwentang bagay. Makalipas ang ilang minuto ay narating ko din ang airport. Nakita ko agad si Kuya na nakatayo sa labas. Mukhang naiinip na nga ito. Mabilis akong lumapit sa kanya. I miss you, Kuya. Sabay hug and kiss ko sa pisngi niya.
I miss you too, Bunso.
Hug and kiss din niya sa pisngi ko.
You're 10 minutes late, ha?
Sita niya sa akin. Medyo traffic po kasi, Kuya. Sorry. Pero matagal na po ba yung 10 minutes, Kuya?
Alam mo, Bunso, ang mga businessman ay mahalaga ang bawat minuto. Pwede na kaming makapag-close ng malaking deal sa loob ng 10 minuto na yan.
Ay grabe. Nag-level up ka na talaga, Kuya.
Let's go na, Bunso. Nagugutom na ako.
Hinila ako ni Kuya papuntang kotse. Habang nakasunod sa amin si Manong Porter, dala ang mga bagahe ni Kuya.
Pakilagay na lang po sa likuran ng sasakyan, Manong. Maraming salamat po.
Sabi ni Kuya sabay abot niya ng tip kay Manong Porter. Si Kuya ang nag-drive. Mabilis naming binaybay ang daan papunta sa paborito niyang restaurant. Nang biglang lumapat ang malambot niyang palad sa legs ko. Ramdam ko yun dahil miniskirt lang ang suot ko. Tiningnan ko ng masama si Kuya na ikinatuwa pa niya.
Sorry bunso, nanibago kasi ako dito sa kotse mo, kaya namali ng kambyo.
Palusot niya na nakangisi pa. Di nakakatuwa, kuya.
Sorry, naglalambing lang naman si kuya. Sobrang namiss kasi kita.
Seryosong sabi niya. Okay, fine. Maktol kong sagot kay kuya. Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa restaurant. Agad naman kami sinalubong ng mga waiter. Kabisado na ni kuya ang mga paborito namin pagkain sa restaurant na yun. Kaya mabilis lang siyang nag-order. Habang hinihintay ang pagkaing order namin, ay nagpunta muna ako ng banyo para mag-retouch. Gusto kong maganda ako sa paningin ni kuya. Bigla akong napangiti sa harap ng salamin nang maalala ko ang paghawak ni kuya sa legs ko kanina. Pilyo talaga ang kuya ko. Pero mukhang nagbibiro lang naman siya. Pagbalik ko sa table namin ay sinalubong agad ako ng titig ni kuya.
Wow, ang ganda talaga ng sister bunso ko. Dalagang-dalaga ka na, bunso.
Pambobola ni kuya. Lihim naman akong natuwa sa papuri niya. Of course kuya, ang gwapo kaya ng kuya ko. Bawi ko namang pambobola sa Kuya Sander ko. Habang isa-isang inilapag ng waiter ang pagkain namin sa mesa, ay agad nilantakan ni kuya ang isa sa paborito niyang pagkain. Ay grabe, hindi ka halatang gutom kuya. Dahan-dahan lang, hindi ka naman tatakbuhan ng alimangong yan. Nakangiting biro ko sabay abot ko ng tubig kay kuya.
Ang sarap kasi bunso, namiss ko to. Tsaka pinahintay mo kaya ako ng matagal sa airport, kaya gutom na ako.
Hanggang ngayon ba kuya ay hindi ka pa rin nakapag-move on sa paghihintay mo? Bahagya siyang natawa na may kanin pa sa labi. Ganyan ka ba talaga kumain kuya? Kahit kasama mo ang girlfriend mo? Tanong ko sabay punas ng tissue sa labi niya.
Alam mo bunso, ang gaya ko ang hanapin mong lalaki. Totoo sa sarili, walang arte. Hindi gaya ng iba dyan, nagpakadisenteng kumain kapag kasama ang girlfriend. Pero pag uwi sa bahay, ay naghahanap ng lamig na kanin. Gutom.
Bahagya akong natawa sa sinabi ni kuya. Sa bagay, tama nga naman siya. Sige kuya, tatandaan ko yung sinabi mo. Yung tipo mong lalaki ang hahanapin ko.
Yan, sumang-ayon ka na lang para hindi nahahaba pa ang usapan.
Pinaghalong Jeric Raval at Robin Padilla ang datingan ng aking kuya. Prangka, walang paligoy-ligoy kung magsalita at may pagkabrusko.
Maganda rin ang tindig at gwapo. Kung hindi ko nga lang kuya, baka crush ko na siya. Pagkatapos namin kumain, ay dumiretso na kami ng bahay para makapagpahinga si kuya. Habang nasa biyahe, ay nakaramdam ako ng antok. Kaya pinikit ko ang aking mga mata hanggang sa ako'y nakatulog. Akala ko na nanaginip lang ako. Ngunit nang idilat ko ang aking mga mata, ay nabigla ako nang magkalapat ang mukha namin ni kuya. At hinalikan niya ako sa labi. Nagulat ako sa ginawa niya, kaya naitulak ko si kuya. My God, kuya, anong ginagawa mo? Taas ko ng boses sa kanya.
Kanina pa kasi kitang ginigising, bunso. Niyuyugyug ko na nga ang balikat mo pero ayaw mong magising. Kaya yun, naisip kong halikan ka. Effective naman, di ba? Nagising ka.
Tunong pang-aasar ni kuya na sinabayan pa niya ng sarkastikong tawa sabay baba ng kotse. Nasa garahe na pala kami ng bahay.
Manang, pakikuha po ang mga bagahe ko sa likod ng kotse.
Tawag niya sa kasambahay at umakyat na. Basta na lang akong iniwan sa loob ng kotse. Hindi maalis sa isip ko ang gwapong mukha ni kuya na lumapat sa mukha ko. At ang mga halik na yon ni kuya, bakit tila nagustuhan ko?
O senyorita, nandyan pa po pala kayo.
Nagulat pa ako nang biglang nagsalita ang kasambahay. Aakyat na din po ako, Manang Corazon, pakisarado na lang po ang gate. Bilin ko sa katulong. Noong nasa tapat na ako ng aking kwarto, ay napalingon ako sa kwarto ni kuya. Lumapit ako sa pinto ng room niya na nakasarado. Pero nang pihitin ko ay hindi nakalock. Gusto kong kumprontahin si kuya sa ginawa niya sa akin. Kaya pumasok ako sa kwarto niya. Magtaas na sana ako ng boses, ngunit wala roon si kuya. Narinig ko ang paglagaslas ng tubig sa banyo. Nag-shower na pala agad si kuya. Napalingon ako sa nakabukas na kabinet. Nakita ko ang nakahanger na boxer ni kuya. Hala! Napatakip ako bigla sa aking bibig sa aking naisip. Lalabas na sana ako ng saktong bumukas ang pinto ng banyo. Nanlaki ang mga mata ko sa tumambad sa akin. Tama nga ang iniisip ko. Lumabas ng banyo si kuya na walang anumang kasuotan habang ipinupunas ang towel sa buhok niya. Napako ang mga mata ko sa parteng ibaba ni kuya. Nang makita ako ni kuya, ay rumihistro sa gwapong mukha niya ang labis na pagkabigla. Hindi niya malaman kung ano ang gagawin niya. Tatalikod ba siya sa akin o babalik sa loob ng banyo? Hanggang sa maitakip niya ang maliit na tuwalya sa harapan niya.
O bunso, bakit ka nandyan?
Hinihintay ka, kuya. Sagot ko sa kanya na noon ay dahan-dahang lumapit sa akin. Kitang-kita ko ang malapandesal na abs sa tiyan ni kuya.
Pangmodelo rin pala ang katawan ng kuya ko. Bigla na lang akong nakaramdam ng kakaiba sa katawan ko na hindi ko maintindihan. Nang tuluyan ng makalapit si kuya sa aking harapan.
Sorry bunso, hindi ko alam na papasok ka. Nakita mo tuloy itong tinatago-tago ko.
Seryosong hingi ng paumanhin ni kuya sabay abot niya sa nakahanger niyang boxer. Ngunit hindi ko alam kung bakit bigla ko na lang pinigilan si kuya. Napatingin siya sa akin. Seryoso ang mukha niya na tumitig sa mga mata ko. Nakipagtitigan ako sa kuya ko hanggang sa hindi na namin namalayan ang mga sumunod na tagpo. At oo, tama ang nasa isip niyo. May nangyari sa amin ng kuya ko. Hindi ko inaasahang maisuko ko kay Kuya Sander ang aking sarili. At siya ang unang nakapitas sa akin.
Sorry bunso kung hindi ako nakapagpigil.
Pagsisisi niyo, kuya. Tumalikod ako sa kanya. Tila pagod na pagod ako na para bang kay sarap matulog. Hanggang sa pumikit na nga ang luhaan kong mga mata. Naramdaman kong kinumutan ako ni kuya. Kahit ganun ang kuya ko, ay gentleman pa rin talaga siya. 5:00 na ng hapon nang ako'y magising. Wala sa tabi ko si kuya. Lumipat ako sa kwarto ko para mag-shower. Kita ko pa sa refleksyon ng salamin ang bakas ng ginawa ni kuya sa katawan ko. Pagkatapos kong maligo, ay bumaba ako para kumain. Hinagilap ng mga mata ko si Kuya Sander, ngunit hindi ko siya makita. Manang Corazon, nakita mo ba si Kuya?
Umalis ang kuya mo, senyorita. Pinuntahan siya dito ng girlfriend niya. Mian yata ang pangalan nun. Sabihin ko na lang daw sa inyo na uuwi rin daw siya ng maaga.
Biglang nawala ang gutom ko sa aking narinig.
Kakain po ba kayo, senyorita? Ipaghain ko po kayo.
Huwag na po, Manang Corazon, aakyat na po ako. Hindi ko alam kung bakit tila biglang naghihimagsik ang kalooban ko. Ganon na lang ba yun? Pagkatapos sa akin ay sa iba naman? Pagtatampo ko kay Kuya. Nagmukmok ako sa aking kwarto nang tumunog ang cellphone ko. Mr. Bautista is calling. Sinagot ko na lang kahit wala ako sa mood. Good evening, Mr. Bautista. Why did you call me? Bungad na tanong ko sa kabilang linya.
Miss Lovely, kailangan kita at exactly 10 a.m. tomorrow for a photoshoot project para sa isang international magazine.
Paliwanag ni Mr. Bautista. Okay, see ya tomorrow, sir. Good night po. Sabay baba ko ng phone. Oh gosh, may photoshoot ako bukas. Ang sakit pa ng katawan ko at medyo mahapdi pa ang flower ko.
Naibulong ko na lang sa aking sarili. Matutulog na sana ako nang bumukas ang pinto ng aking silid. Nakita kong si Kuya ang pumasok. May dala siyang tray ng pagkain.
Hindi ka daw kumain, bunso, sabi ni Manang Corazon. Eh anong oras pa yung kain natin kanina sa restaurant?
Tanong pag-alala ni Kuya sa akin. Why so sweet sa akin, Kuya?
Anong klaseng tanong ba yan? Siyempre kapatid kita.
Ano yung ginawa natin kanina?
Sorry for what happened, bunso. Hindi ko din alam kung bakit nangyari sa atin yun.
Paghingi ng paumanhin ni Kuya sa akin. Nothing to say sorry about, Kuya. Besides, ginusto ko din naman ang nangyari. Seryosong tumingin si Kuya sa akin at matamis itong ngumiti. Agad ko din naman siyang sinuklian ng matamis na ngiti.
Kumain ka na nga dyan. Ayaw kong magugutom ka.
Ikaw din, Kuya. Halika, saluhan mo ako.
Panoorin na lang kita, kumain na ako.
Kumain na ikaw o kayo?
Hindi kita maintindihan, bunso.
Sino si Mian, Kuya?
Ano ba yung sinasabi mo dyan? Are you jealous?
Natameme ako bigla sa tanong na yon ni Kuya. Habang kumakain ay nakayuko lang ako. Pati si Kuya ay hindi rin umiimik. Ang awkward yung ganon. Kaya binasag ko ang aming katahimikan. May photoshoot ako bukas, Kuya, 10 in the morning, para daw sa isang international magazine. Sabi ko kay Kuya sabay inom ko ng tubig.
Gusto mo ba yun, bunso? Pwede ka namang tumanggi. Focus ka na lang sa studies mo. I have a plan for you kapag nakapagtapos ka na.
Anong plan naman yan, Kuya?
Balak kong magtayo ng competitive restaurant. And guess what? Ikaw ang magmamanage, bunso.
Kuya, nakapag-oo na ako kay Mr. Bautista. Baka hindi na sila makahanap ng ibang model. Bukas na kasi ang photoshoot.
O relax, hindi naman kita pinipigilan sa pagmumodel mong yan. Basta huwag lang maapektuhan ang pag-aaral mo.
Eh, bakit parang masama ang loob mo, Kuya?
Baka mamaya kung ano-ano ang ipapasuot sa'yo, pagpepiestahan pa ng mga kalalakihan niyang katawan mo.
Are you jealous, Kuya? Bawing tanong ko kay Kuya. Napalawak ang ngiti ko nang tumingin siya sa mukha ko. Natuktukan tuloy niya ako ng tray, pero mahina lang naman.
Matulog ka na nga para blooming ka bukas. Ako na ang magbababa nitong pinagkainan mo.
Ang sweet talaga ng kuya ko. Thank you, Kuya, and good night. Kinabukasan ay medyo late na ako nagising. Kaya nag-light breakfast na lang ako at mabilis na inihanda ang mga gamit ko.
Pagkatapos kong mag-ayos ay bumaba na ako. 9 a.m. na, kaya may 1 hour na lang ako. Nadaanan ko si Kuya sa sala na nagbabasa ng bagong deliver na Daily Inquirer. Lumapit ako at kinis ko siya sa pisngi. I'll go ahead na, Kuya. Paalam ko at nagmamadali na akong umalis. Habang nasa daan ay nagring ang phone ko. Mr. Bautista is calling. On the way na ako, Mr. Bautista. Sagot ko sa kabilang linya.
Pakibilisan, Miss Lovely, kasi may rehearsal pa tayo bago ka sumalang sa photoshoot.
Boses sa kabilang linya. At yun nga ang ginawa ko. Binilisan ko ang pagmamaneho. Nakarating ako sa place at exact 9:30. Agad akong sumalang sa rehearsal.
Miss Lovely, here your partner, Adrian. Adrian, this is Miss Lovely.
Pakilala ni Mr. Bautista nung isang gwapong guy. Mistiso, matangos ang ilong at medyo balbon. Nagkatitigan kami na tila kinikilatis ang isa't isa.
Nice to meet you, Miss Beautiful.
Lahad ng kamay niya sa akin na tinanggap ko naman. Naramdaman kong bahagya niyang pinisil ang kamay ko. Sorry, I'm not Miss Beautiful. I'm Lovely Mendoza. Medyo pagsusungit kong sagot kay Adrian dahil naramdaman kong may pagkapresko siya. Paglipas ng ilang minuto ay nagsimula na ang photoshoot. Si Adrian ang unang sumalang. Kaswal lang ang kanyang kasuotan na nagpapatingkad ng kanyang kagwapuhan. Ngunit habang tumatagal ay paliit ng paliit ang suot ni Adrian. Nakaramdam tuloy ako ng kaba. At sa panghuli ay nakita kong kapirasong tela na lang ang nakatakip sa harapan ni Adrian. Narinig kong nagtilian ang ibang babae at mga baklang naroon. Kasunod ang pagtatapos ng unang round ng pictorial. Ilang sandali ay nagsimula na ang second round. Ako na ang kukunan. At gaya kay Adrian, paliit ng paliit ang telang nakatakip sa katawan ko. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Kuya.
Baka kasi kung ano-ano ang ipapasuot sa'yo, pagpipiyastahan ng mga lalaki ang katawan mo.
Tama si Kuya, ganun nga ang nangyari. Kapirasong pang-itaas at pang-ibaba na lang ang natitira kong kasuotan. May kalakihan ang mga kokomelon ko, kaya halos lumuwa na ang mga yon sa suot ko. Sumagi tuloy sa isip ko kung paano ang mga yon pinanggigilan ni Kuya. Nagbalik ako sa kamalayan mula sa aking malalim na pag-iisip nang marinig ko ang palakpakan. Tapos na ang second round, kaya nakahinga ako ng maluwag. Ngunit may third round pa pala. Sabay kaming kukunan ni Adrian. First time kong may kadouble sa pictorial at sa ganon pakadiring ang kasuotan.
Binulungan ako ni Adrian na huwag daw akong maiilang sa kanya. Trabaho lang. Mukhang sanay na nga ang mokong. Dahil nga sa balbon si Adrian, ay bawat pagdikit ng aming mga balat ay kinilabutan ako. May hatid yon ng kakaibang kiliti sa akin. Patindi ng patindi ang mga post na pinagpagawa sa amin. Kaya hindi ko na kinaya. Nag-walk out na ako. Hinabol naman ako ni Adrian.
Ano, hindi mo na kaya? Tinablan ka na ba? Pwede naman nating ituloy sa labas, di ba? Tapusin na lang natin. Ilang post na lang.
Nagpanting ang tainga ko sa kapreskuhan ng lalaking to. Kaya isang malakas na sampal ang pinakawalan ko sa pagmumukha niya. Huwag mo akong itulad sa ibang mga nakapareha mo. Hindi ako easy to get na babae. Sabi ko at nagtuloy-tuloy na ako sa aking kotse at mabilis na nilisan na ang lugar na yon. Hindi ako easy to get na babae.
Hindi ako isip na babae. Pero ano yung nangyari sa amin ni Kuya kahapon?
Pero ano yung nangyari sa amin ni Kuya kahapon? Katanungang tumatakbo sa isip ko habang nagdadrive pa uwi. Walang tigil ang pagring ng aking cellphone. Mr. Bautista is calling. Minabuti kong huwag nang sagutin. Hindi ko kailangang magladlad ng katawan para kumita. Sobra-sobra ang allowance na binibigay ni Kuya sa akin. Modeling is part of my passion. Secondary na lang ang kumita ng pera. Bad mood ako, kaya sana madatnan ko si Kuya sa bahay para magkabanding kami. Pero teka nga lang, anong klaseng banding naman yun?
Pero teka nga lang, anong klaseng banding naman yun?
Napapangiti na lang ako sa aking naisip habang papasok sa gate ng aming bahay. Excited akong nagtanong sa kasambahay na nagbukas ng gate para sa akin. Manang Corazon, si Kuya Sander po.
Nasa kwarto po niya, senyorita, kasama ang girlfriend niya.
Biglang nabura ang excitement na nararamdaman ko. Pakisara na lang po ang gate, Manang Corazon. Aakyat na po ako sa room ko. Papasok na sana ako sa kwarto ko nang biglang bumukas ang pinto sa kwarto ni Kuya at iniluwa roon ang isang magandang babae. Nagkatinginan kami ng...
Oh, bunso, nandyan ka na pala. Maaga yatang natapos ang pictorial mo.
Oo, Kuya. Sige po, papasok na po ako sa room ko. Pagod ako. Need to rest. Ipakilala pa sana ni Kuya ang babaeng kasama niya pero isinara ko na ang pinto. Pabagsak akong humiga sa aking kama. Bakit ba masama ang loob ko?
Bakit ba masama ang loob ko? Nagseselos ba ako?
Nagsiselos ba ako? Tanong ko sa aking sarili habang nakatitig sa kisame. Nang mapansin kong nagring ang phone ko. Unknown caller kaya hinayaan ko lang. Ngunit nang mag-end ang call, naisip ko bigla na baka importante o di kaya emergency. Dinampot ko ang phone ko to call back. Nang saktong tumawag ulit, kaya sinagot ko na.
Hello, who is this?
Thank you for answering my call, Miss Lovely. This is Adrian. I really sorry for what happened kanina.
Boses sa kabilang linya, susungitan ko sana sabay baba ng phone nang biglang may naisip ako. Are you serious about apologizing to me?
Yes, Miss Lovely. Seryoso ako.
Oh, really? Pwes, patunayan mo.
What do you mean?
Bilhan mo ako ng bulaklak. Peace offering mo sa akin. Then magpunta ka sa bahay at personal mong iabot sa akin. Ano, deal?
Yes, I do. Kunin ko ang address ng house nyo. Pupunta ako.
Nagdiwang ang kalooban ko, hindi sa pagdating ni Adrian, kundi sa magiging reaksyon ni Kuya Sander. Pagseselosin din kita, Kuya. Bigla yatang sumigla ang katawan ko. Mabilis akong nag-shower at nag-ayos ng aking sarili. Sinisiguro kong maganda ako sa paningin ni Kuya, estes ni Adrian. Ano kaya ang reaksyon ni Kuya kung papapasukin ko rin si Adrian sa room ko?
Ano kaya kuya, papasukin ko rin si room.
Nasa ganun akong pag-iisip nang may kumatok sa pinto ng kwarto ko. At nang pagbuksan ko ay tumambad sa akin si Kuya. Tumitig siya sa akin.
May bisita ka daw, sabi ni Manang Corazon. Sino ba siya?
Manliligaw ko, Kuya. Walang kagatol-gatol na sabi ko kay Kuya.
Wala ka namang sinasabi sa akin, manliligaw mo ah.
Bakit, Kuya? Si Mian ba sinasabi mo sa akin?
Ano ba ang sinasabi mo dyan? Alam mo, bunso, magkaiba tayo. Lalaki ako at kuya mo ako, kaya dapat wala kang inililihim sa akin.
Pagtataas ng boses ni Kuya. Nagselos nga kaya si Kuya? Tanong ko sa aking isip.
Anong background ng lalaking yun? Saan mo siya nakilala at kailan ka pa niya nililigawan?
Sunod-sunod na tanong ni Kuya. Hindi ba pwedeng isa-isa lang, Kuya? Well, same kaming model at nagkakilala kami sa isang photoshoot. Lately lang siyang nanligaw sa akin. Pagsisinungaling ko kay Kuya.
Ipakilala mo siya sa akin para makilatis at tatakutin ko na rin para magdadalawang isip na lukuhin ka.
Patay, mukhang bolilyaso pa yata ang kalokohan ko. Sa isip-isip ko, kaya naman kinausap ko muna si Adrian bago ipinakilala kay Kuya.
Hindi ko na kailangan magpanggap sa kuya mo dahil doon rin naman tayo mapupunta. Pinahanga mo ako kanina.
Ha? Walang ganon, Adrian. Magpapanggap lang tayo sa harap ni Kuya.
Pero bakit ko naman gagawin yun?
Gusto mong bumawi sa akin, di ba? Ano? Deal or no deal?
Okay, deal.
At yun nga ang ginawa namin ni Adrian. Ipinakilala ko siya kay Kuya na manliligaw ko. Ngunit ang inaasahan kong magsiselo si Kuya ay tila kabaliktaran yata ang nangyari. Mukhang nagkasundo pa agad ang dalawa.
Oh, your parents is my business partner. So take care of my sister. Huwag mo siyang lokohin, kundi mananagot ka sa parents mo, lalo na sa akin.
Abot tainga ang ngiti ni Adrian na tumingin sa akin. Napairap na lang ako dahil boto pa sa kanya si Kuya. Ipinakilala din ni Kuya ang girlfriend niya. Okay naman pala si Ate Mayan. Bukod sa maganda, ay marunong din siyang makisama. Masaya kaming apat na nagbanding sa araw na yun. Pagkatapos kumain, ay nagwa-wine kami habang nagkukwentuhan. Huwag kang dikit ng dikit sa akin dyan. Bulong na sita ko kay Adrian nang maramdaman kong chinachansingan niya ako.
Gusto mo bang mahahalata ng kuya mo na nagpapanggap lang tayo?
Bulong din niya sa akin. Siyempre hindi no.
E di dapat maging sweet ka rin sa akin.
Sira ulo ka, sinamantala mo pa ang pagkakataon. At yun nga ang nangyari. Ang pagpapanggap ay nauwi sa totohanan. Naging masugid kong manliligaw si Adrian. Hanggang sa isinama niya ako sa kanila at ipinakilala sa parents niya. Sobrang bait ng mga magulang ni Adrian sa akin. Naalala ko tuloy sa kanila ang parents ko na namayapa na. Tanggap nila ako para sa anak nila, kaya malaking puntos yun para sagutin ko si Adrian. Mabait na boyfriend si Adrian. Malambing, caring at palaging may oras sa akin kahit busy siyang tao. Kaya napamahal na rin siya sa akin. At doon na unti-unting nawawala ang nararamdaman kong kahibangan sa aking kuya. Noon ko lang na-realize na naghahanap lang pala ako ng atensyon at pagmamahal na nakita ko lang kay Kuya Sander noong una. Kaya naman ayokong may kaagaw o kahati sa kanya. Ang nangyari sa amin ay bunga ng isang maling pagkakataon na hindi inaasahan. Biglaan na parang bomba na basta na lang sumabog. Sa ngayon ay nakapagtapos na ako at gaya ng ipinangako ni Kuya ay ako ang nagmamanage sa mga restaurant business namin. Naikasal na si Kuya Sander at Ate Mian. At nakatakda na rin ang kasal namin ni Adrian. Everything seems to be perfect. Minsan kailangan muna nating magkamali at magkasala para ma-realize natin ang mga kamaliang nagawa. Hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa pagbabahagi ng aking kwento. Tama o mali, yan ang madalas nating naririnig mula sa ating mga magulang at mga guro. Kaya nga daw lapis ang ginagamit ng mga bata sa pagsusulat para pwede pa itong burahin kung nagkamali sila. Pero kapag malaki na tayo at nasa tamang pag-iisip na, ay ballpen na ang ginagamit natin para ipaalala sa atin na hindi na tayo mga bata. Para ulit-ulitin ang mga pagkakamaling nagawa natin na hindi na kayang burahin.
Kung nagustuhan niyo po ang ating kwento, please paki-like and share na lang po sa inyong mga kaibigan. Sa mga bago pa lang pong napapadaan sa ating channel, please paki-subscribe na lang po. Pindutin ang bell icon, select all, para updated po kayo sa ating mga bagong kwento. Maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat.